Hi! Ang sarap mag-chess! Chess na kay ganda na naman dito sa Bocaue City Mall, mga ka-chess club. God is good all the time. All the time God is good. To God be all the glory, mga ka-chess club. Isang panibagong araw na naman para magtipon-tipon ang mga chess enthusiasts dito sa Bocaue City Mall. Welcome nga pala ito ha, hindi lamang sa mga karatig bayan. Welcome sa lahat ang Bocaue City Mall. Pwede po kayong maglaro dito. Wala pong bayad. Libre ko pong pinagagamit ang aking mga materyales. Yun nga lang, meron na tayong 20 chess sets na bigay ni Engineer Ray Salvalosa, pero wala pa po tayong chess clock. So hopefully, makapagpundar po tayo ng chess clock. So ang ginagawa po namin ngayon dito ay mini tournament. Para kasi sa akin, ang bawat practice ay dapat masubukan sa isang tournament, mga ka-chess club. Walang silbi yung mga aral natin kung hindi natin gagamitin yan o hindi natin isasali sa mga tournament. Kaya naman pinagsusumikapan ko, mga ka-chess club, para naman masanay ang mga bata dito at ma-expose sa mga tournament, ay mag-o-organize po tayo ng isang year-end tournament, mga ka-chess club. Abangan po ninyo yan. Kasalukuyan po tayo nangangalap ng pondo para sa nasabing year-end tournament. At nag-pledge na po itong si Kuya Jesse Villasin ng 2,000, si Ma'am TaraJade, asawa ni IM Ronald Dableo, ay nag-pledge na din po ng 1,000, at itong si Chairman Michael Angelo Chua ng San Juan Predators o ng PC Works, nagpadala na po kagad ng 2,000. So as of now, mga ka-chess club, meron na tayong 5,000 cash prize fund. Sana madagdagan pa para nang sa ganun, mga ka-chess club, eh malaki-laki yung maging papremyo natin sa year-end tournament. Niyaya ko na nga ng halo-halo match itong si Rizzy. Pagka natalo, ako ay magpapahalo-halo ako, mga ka-chess club. Pinagbutihan ko ang laban na ito pero mukhang nakakuha na kaagad ng advantage itong si Riz, mga ka-chess club. At mukhang mamatihin na nga tayo, mga ka-chess club. Halo-halo nga yon. At sa susunod na laro, kung makikita ninyo, aba, eh meron ng halo-halo na nakahain dito kay Riz. Palubag loob ko yan, mga ka-chess club. Yan ang challenge ko sa mga bata dito. Pag natalo nila ako, may libre silang halo-halo. Mga ka-chess club, maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aking adhikain na mapalaganap po ang chess sa ating bansa. Hangad ko po at misyon ko na sana isa sa mga bata na ito ang matulungan natin at makagraduate sa kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng paglalaro ng chess. At hangad ko din po na itong Bocaue City Mall ay maging sentro o chess center hub sa buong Pilipinas. Welcome po kayo dito, mga ka-chess club, at muli, Nananawagan tayo ng karagdagang sponsors para po sa nalalapit nating year-end tournament. At lahat po ng malilikom natin ng pondo ay gagamitin nating papremyo at sa ilang mga gastusin sa nasabing tournament. Maraming salamat at kapag kabakante po kayo, bisitahin ninyo kami dito sa Bocaue Chess Club o dito po sa Bocaue City Mall. Mabuhay mga ka-Chess Club! Thank you and God bless!